Sa huling oras ng ating workshop, magsusulat tayo ng mas buo at mas malalim na eksena. Hindi lang yung A B D C E, ibubuo na natin. Pero higit pa sa pagsusulat, ang pakikinig sa isa't isa ang magpapatibay sa ating kwento. Dahil ang pagsusulat, bagamat nagsisimula sa loob ng sarili, ay nabubuo kapag ito'y sina-, pinagsasaluhan na natin sa ating mga kapwa. Pumili kayo ng isang eksena, pwedeng yung isa sa mga kinuha ninyong A B D C E kanina, or gumawa kayo panibago. Basta buong-buo na ito, hindi lang siya listahan. Ang eksena na talaga siya. Ang layunin ay hindi makatapos ng isang buong novella ngayong hapon, imposible yun. Kundi magpalalim ng detalye. Uh, mailarawan ng punto de vista na magpaparamdam ng tensyon. Uh, hindi lamang ipaliwanag yung mga, uh, bagay-bagay, kailangan maramdaman, di ba? Paalala, mula sa A B D C E structure, bilang gabay, bibigyan buhay natin ang tagpo, tunog, kilos, tanawin, panlasa, galaw. Ako personally, mahilig ako dun sa mga pagkain. Laging masalimuot yung pagkain nila ng ano, uh, kasi ito yung pinagsasaluhan nilang karanasan. Tapos iiwasan nating maging, uh, lantad sa ating morals. Uh, kailangan ito yung nadarama. So, mag-step back tayo at kailangan unahin natin ang karanasan. Mas mahalaga ang karanasan kaysa sa aral. Actually, mula sa karanasan, tayo magkakaroon ng aral. Pagkatapos ng dalawampung minuto, ay magbabahagi tayo ng mga ating mga sinulat. Ang layunin ng sharing ay hindi upang maging tama o mali, kundi upang marinig ang mga ritmo ng ating mga boses. Kasi may indayog talaga ang katha. Uh, mararamdaman natin kung anong tumatagos at mapapansin natin kung anong maaaring lalo pang palalimin. Uh, magtanong tayo sa sarili natin mula sa narinig nating ibinahagi, anong imahe o linya ang nanatili sa atin kapag nung narinig natin siya? Anong damdamin ang nadama natin habang binabasa kahit hindi ito na, na ilagay sa salita? Anong bahagi ang gusto nating lalo pang malaman at matuklasan? Nagkaroon ba tayo ng curiosity? Hindi natin i-edit ang gawa ng iba ha, papakinggan lang natin at pakikiramdaman.